Ilang minuto rin ang aming binyahe papunta dyan sa Familia Sagrada. Ang aming subject po ay si Ate Manilyn Odonio. Uh, live, may live-in partner po, may apat na anak, at isa po siyang napakasipag na nanay.
Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko.
Naglalako, nagtitinda na kung ano-ano, at nagulat po kami sa isang ali. Agad po namin pinagbigyan sa kanya pong kahilingan na magpa-picture po kami at sinamahan na rin po kami sa bahay nila Ate Manilyn at lahat po sila ay nabiyayaan
Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino.
ng mga damit na galing po sa mababait nating sponsor. Mga kababayan, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay.
Katabang Dave.
Isa namang mapagpalang araw mga kababayan. So ngayong araw po, andito tayo ngayon sa Familia Sagrada. So meron po tayong ihahatid na mga goods, mga damit, mga sapatos, pambata, at saka pangmatanda. Uh, although mga gamit na po siya, pero po pwedeng pwede pa rin pakinabangan ng ating mga kababayan. So kung bago ka lang po dito sa aking YouTube channel, so please paki-support po Katabang Dave. Like and share para updated po kayo sa mga video po namin na darating. So sa mga kababayan ko po, so please, para po mas lumawak si Katabang Dave, para mas marami pa tayong mat- ma- matulungan. So ngayon po, may pupuntahan tayo dyan sa taas at para po ihatid natin ang mga damit na galing po sa mabait nating kaibigan, sa mabait natin mga sponsor. So bago ko po ma- makalimutan, papasalamat po muna ako sa napakabait nating sponsor from London. So yan po, sana po makatulong po sa kababayan natin. So sana malaking tulong to sa pamilya na mabibigyan natin. So samahan niyo po kami. So guys, doon tayo sa taas. May mga nag So guys, may mga nag-aabang na pala guys. Tara, te, marena po. Oh, baka madulas sinangigin.
Okay.
Ito guys, si Ma'am Judith. Si Ma'am, ano pa ang pangalan mo?
Ano ni Hermita?
Ay, Hanali Ermita. So, hello po.
Hello po, idol.
Ade po si Ma'am Manilyn.
Adi po.
Ay, dakol naman po yun eh. Ayudas.
Opo.
Ay.
Ano po, idol na Estar?
Ay, kisay po, nabaloyin.
Sa panugangan ko po talaga hindi.
Ay, sa panugangan mo.
Aray ko.
May pakibaba na tayo. <laughs> Ah, ilang gabat pati. Mga kababayan, dito po kami sa bahay ni Ate Manilyn Odonyo po, no?
Opo.
So, ate, kayo na po bahala mag-distribute dito sa mga, mga kasamahan mo.
Hello po. Opo.
So, ito po, once again po si Ate Judith at saka si Ma'am Annalie Hermita.
Hello po.
So, ito po yung mga friends po ni ni Ma'am Manilyn. So, Ma'am Manilyn, mga ano po, toothbrush na pambata. So, may mga ano po dito,
Thank you. Thank you po.
may mga sapatos na pambata, saka tsinelas. May pang ano rin dito, sana ba yung ano?
Ma'am.
Tama, te.
Huwag kayo dyan.
May mga tsinelas pang babae dito. Ito po din po nagaga- nag- nagamit. Yan o. Bahala na po kayo. Yan, baka tama po yan sa inyo. Yan.
Thank you.
Yung mga damit po, tsaka sapatos, may pangbata. Yan. Kamu na po bahala niyan, Manay.
Opo.
Ah,
Wala. Pahinga muna.
yan.
Pahinga muna.
Pahinga muna tayo, mga kababayan.
Pahinga muna. Sabi ko, sabi ko sa asawa ko, may magaling na akong vlogger.
Hindi ka nusang panganoy. Oo.
Sabi ko, si, sabi ko, si Katabang di bagang anakon. So, nag, ano, so, nagtawong ko kay bagang anakon adi. Sabi niya, murag man niya sa kadaklan ngayon, tawi ka napili. Sabi ko, amo nga nakon ako napili ni Idol. Mag-voice over na sa.
Tawon po tabi ka, Ma'am Mike.
Wow!
Pakabit tabi, ma'am. Taning marog tabi kita dyan sa ano. So ito po ang mga goods na to galing po sa napakabait nating sponsor from Libon Albay po sa Sentro Poblacion na yan, iyan po natin kay Ate Manilyn. Si Ate Manilyn po, ilan po ang anak ninyo po?
Four po.
Apat. Yung asawa niyo po, ano trabaho?
Opo. Painante po sa, ano, itong Manukan Farm po.
Ay, sa Manukan. So ngayon po ate, nabalitaan ko na kayo po ay nagtitinda ng kamote.
Opo.
Tsaka ano pa po, bukod sa kamote, ano pa pagtitinda mo?
Mga gulay po, mga ano, talong, sari-sari pong mga ano, mga gulay.
Ano po yun ate, inaangkat mo o tanim nyo mismo?
Inaangkat po namin.
Magkano ang ano mo dun, pinakapuhunan mo?
Ano po, yung per kilo po kasi yun.
Per kilo.
Opo.
Tapos binebenta mo sa ang lugar po.
Dito lang po, naglalako po ako.
Naglalako ka.
Naglalakad lang.
So parang mga kababayan, si si ate po tumutulong sa kanyang asawa. At the same time, ang kanyang, ang kanyang asawa po ay pahinante po ng mga manok. So nakakatuwa lang. So apat yung anak niya. So itong bahay na to, hindi po sa sa inyo.
Hindi po sa amin. Sa ano po, biyanan ko po, nakikitira lang po kami.
Nakikitira lang.
Opo.
So yan, pasalamat po kami sa napakabait nating sponsor from London. So meron po tayong ibibigay na, na tulong. Sana po makatulong po kay ate, pandagdag po sa puhunan po ni Ate Manilyn. So bigay na po natin.
Thank you po, sponsor, at napili mo po akong tulungan.
Te, paano po ng kamay mo, te? One, two, three. So yan po.
Thank you po, sponsor.
Ay, hindi po napapabanggit ng pangalan.
God bless po.
So kumusta po yung sa araw-araw po ninyo, ate?
Nakakaraos naman po. <laughs> Nakakakain din ng tatlong beses sa isang araw.
Yan. Sana po makatulong po sa inyo ang...
Malaking tulong na po ito sa amin, idol. <laughs>
So anong message mo sa, sa nagbigay ng tulong sa iyo from London?
Thank you po sa sponsor. Malaking tulong po to sa amin, lalo na po apat yung anak ko. God bless po. Sana hindi lang po ako matulungan niyo. Sana marami pa po. Thank you.
Ba't parang naiiyak si ate?
First time ko po, nakakataba ng puso na ako po yung napili sa maraming nangangailangan po.
Uh, deserve po ni ate na matulungan kasi po si Ate Manilyn po, ito pong tatlo na nandito, uh, follower po ni Katabang Dave, lagi po silang nagsishare ng mga video po namin. So bilang ganti po namin sa kanila, so alam po namin na deserve din nilang tulungan. Kaya po kami ngayon nandito sa kanilang bahay, lalo po na wala po silang sariling bahay. So nakikituloy lang po sila dito sa kanilang manuga, ano? Pa, biyanan.
Biyanan.
So yan po, once again po sa ating napakabait na sponsor, sa mga viewers po natin dyan.
Biyanan.
So please, pakisupport po si Katabang Dave.
Please follow po.
Samahan nyo po. Samahan nyo po kami hanggang dulo. Uh, like and share po para po mas lumawak po si Katabang Dave, para mas marami tayong matulungan dito po sa Albay, lalo po dito po sa, sa Libon Albay. Oo, toothbrush. Oo.
Arayan. Thank you.
Yan po mga sapatos, mga papayan, para sa nalalaban, may stock.
Nagparin. Nagparin, Raya.
Nagpili na po kayo, Manay. Para po yan sa, sa inyo, sa,
Si, pili na, Ate Nanay. Para sa lahat to.
para po sa lahat.
Thank you. Thank you sa nagbigay.
Sana makatulong.
Yes po.
Sayang si ate.
Ah, ah. Ay, chat to blue.
Walang hiya-hiya.
Ano, para pa sa nga.
Thank you. <laughs> Thank you. Tanang gagayo namon.
Pwede sige.
Luwas na.
Yan o po. Desa na nalaban, stock po yan.
Pag ininalaban.
Sana ini.
Opo. Yan, pag nagura, no, may rent off na.
Pag nagtitinda. Pag nagtitinda.
Pag nagabiyahe. So, asawa ko.
Yabi na sa
Yan, pang lalaki.
Hindi pa ba gati?
Semi, semi, ano man ako. Semi vlog.
Ano?
Amo nga ni.
Balingkinitan.
Ay, correct! <laughs> Correct sa spaghetti pa.
Pangsimba.
<laughs>
Lang amot pati.
Ano ba ba? Karong dollar? Wow, sana. <laughs> Karong dollar.
Kasi ano, kape lang sila. Bago sa'yo, sa mo, Teo. Kasi ito sa mo.
Nang amot niya ding mga on.
Unang gabi, supo ko.
Ah!
<laughs> Baga, nanghilig ka man sa
Yan po kan dyan, iba dyan, ano na, uh, stock.
Oo, eskwela. Estudyante.
Aduh.
Sige. Puro man pula.
Para sa dyan.
Pula mo man sa Ay, sabagay, magbo-birthday na.
Amo na yan.
Ay, ah!
Sakto.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ay, ano? Kasi, ano, is yun na din. Ah, hani, buntis. Buntis siya.
Dahil pa man Sir Alata ay idol. Magtutuman pa sana. <laughs> Madadagdagan na.
Ay, mabro, siga.
Amo. Pag magduduwa pa sana po.
Pirang bulan. Ay, magduduwang.
Mm-mm.
Congrats.
<laughs> Nadagdagan.
Panglima na, oh.
Panglima na.
Matibay.
<laughs> Lang igos.
<laughs> Pero na po edad po ninyo?
thirty po.
Ay, kaya man, oven pa.
Kaya pa mga sad na
Oo, sa dosena, kayang-kaya.
Ay, sus Marcel.
Ako din na pwede. Siguro na.
Kaya pa yaan.
thirty-eight.
Oo. De, pa. Pwede ba, sabi ko dapat gawa sa pula.
Amo.
Oo, oh, gawa diyan, no.
Lalay na ako pag ano
Pwede. Mag-omega on online selling. Sa TikTok.
Idol, may itataw pala na ako sa imo. Affiliate. Ano yan tong pasasalamat manamon sa mga ano followers.
Ay. Ah, sige po. Ah, sige po, salamat.
<laughs> Sige po.
So yan mga kababayan. Magbibigay din si ano, Ate Manilyn.
Gulay pechay.
Pechay. Kasariwa yan ah.
Igugo ko pa sana ini sa tanom namon.
Wow.
Bakas kami no papa ko. <laughs>
Pechay.
Pechay. Saka kamote.
Maraming maraming salamat po.
Share the blessing.
Parang bagong harvest no.
Bago pa sana ni kami nakita sana ni Inol, sabi ko. Insakto sana nag-uno na no, uno namon. Ato po kaya ko minsan naga ako pang mga gulay sa Bato Kamsur. Ato po talaga su biyanan ko. Siya po, siya nagtatanom. Ako lang minsan nagpapabakal ng mga gulay.
At sa Libon.
Adi lang po, naglalako, bulusan hanggang ano, adi.
Diyan, sa baba.
Oh, no, no, ubos man.
Opo. Puro aldaw, mga, ano, mga suki ko.
May mga nag...
Puro aldaw ako nagtitinda, mga luto, mga binasuso.
Ay, talagang may gusto lang talaga yan, oh.
Sold out eh. Permi, kaya, thank, um, pangpuhunan ko na po yan to.
Oh, ngayon, may pandagdag ka ng ano, puhunan, no.
Kaya
Ay,
Yeah.
thank you sa mga suki ko, pati sa sponsor.
salamat.
Ta perming ubos yan mga tinda ko. Idol.
Yan, thank you. May pechay na kami, oh, guys.
Pakidilyo. Ay, tilapia na sa nauda. Ay, ako hindi ka partner no ano.
<laughs>
Kamote.
Oh. Ay, sakto. Ay, may kamote pa.
Huh?
Thank you. So yan, mga kababayan, oh, may kamote.
Yes po, eto din po aking idol. Uy, ako do.
Si Ate Judith din may
Ay,
Kalabasa.
bibigay.
kalabas. Ay, tala. <laughs> Parang pinaghandaan na.
Ako di ko, di ko expect talbos na kamoteng kahoy.
Ay, thank you. Maraming maraming salamat. Ay, thank you.
Oh, idol. If...
Ako di ko expected na magadi.
<laughs> Masiram yan uno.
Ay, dapat sa December meron tayo, mga kababayan. <laughs>
Sa susunod ulit.
Kay po namin makalimutan
Ay, mara.
Pag nag-ano ka po
Thank you.
blessing.
dito, share, share your blessing.
Yes po.
Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino.